Gwapo ng butterfly, puta.
Nag-away oh.
Huli, pata.
Kagat yung kay Jeff.
Huli dito, oo.
Naikutan.
Ayan na, ayan na, nakabalik.
Huwag ka na mababawian ng kagat. Putang ina mo, ang ganda mong butterfly ka.
Anong hindi pwede yun?
Isa. Buti sa isa.
Laban yun.
Wala pang buntot.
Wala na yun. Kay Jack.
Do, hawak eh.
Gagawin?
Hindi. Nakagat lang.
Naku po, didisgrasya pa.
Break.
Nasusugatan pa tong butterfly na to.
Sa lapas. Patalo, boy.
Wala talaga. Hmm. Patay kang bata.
Tang inan tapang.
Uy! Tapang. Yes, ayan na. Sinugod ka na.
Uy, isa.
Ayan na.
Patalo.
Adi.
Race professional yan. And, oo, huli ka.
Kagat ako, pukin ang ina mo.
Pero sa baba, gumante.
Oo, gumanti siya.
Hindi, gumanti talaga pare.
Oo nga, gumanti nga siya.
Ayun, oh, nag-iba na oh.
Nag-iba.
Kagat ako, pukin ina mo.
Wag, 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 dumi.
Oo,
Wag, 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 pare.
Wag.
Hindi, ano ko lang, kunyari lang yun.
pare, hindi, hindi, hindi pang galaw.
Hindi, hindi pwede yun.
Kagat ako sa dibdib, pukin ang ina mo.
Andyan yung naglalaban eh. Sa iba yung...
Hindi, hindi, ikit na mo konti.
Oo.
Oo, boss.
Pero kagat yung kay R D sa dibdib.
Hindi, kawawa sa atin, boss.
Kagat kay R D sa dibdib. Hindi pwede na.
Hindi, tataba yung gagamba natin, boss.
Kasi kagatan eh.
Sige, ilaw.
Oh, ayan.
Aray, ayun, ayun, ayun.
Aray ko.
Ano, ano, sa...
Nako, parehong nakakagat. Pag parehas nakakagat yan.
Wala na, hindi, hindi, hindi nakakagat yan.
thirty seconds pag walang ganti, orasan.
Wala nga yun sa gilid, oh.
Patay na, boss.
Hindi, boy pa yan kay R D, boy pa yan.
Siya nakaganti.